Ate Rose? Ba? So yung nasa kusina natin, ito si Ate Rose nandito. Meron kaming bisita ngayon for today's video, si Mister Rolly Lasam. At bakit mo ini-invade ang kitchen namin?
Magluluto ako ng chicken adobo.
Wow, si Rolly ang magluluto that today for today's video. Anong lulutuin mo?
Chicken adobo, kuya.
Chicken adobo. Yan. Last time, nagluto na rin si Rolly sa amin ng, ano nga, pork steak, di ba?
Pork steak.
This time naman, adobo naman ang lulutuin niya.
Adobo naman.
So, Rolly, ano ka magluto ng adobo?
Ano, yung normal lang din, yung traditional na cooking, pero meron akong luya.
Ay, gumagamit ka ng luya?
Gumagamit ako. Pag sa manok, gumagamit ako ng luya. Pag sa baboy, hindi.
Alam mo, maraming, maraming nagsasabi sa akin, bakit daw hindi ako naglalagay ng luya sa adobo? Pero hindi kasi ako sanay na may luya ang adobo. Pero, oh, di ba?
Nilalagyan ng luya ang adobo?
Ma'am?
Sapat, yung sapat lang, kuya, hindi yung sobrang tapang na yung lasa niya na pa,
Oh, excited akong tikman yan. Tapos, paano ka mag-adobo? Masabaw or mamantika?
mamantika, mamantika ako mag-adobo.
Ay, masarap yung ganyan. Pero si Happy David, naman ang gusto mo sa adobo?
Sabaw.
Masabaw, pero hindi. Huwag natin sundin. Ikaw masusunod.
Pwede, pwede naman yung mamantika na masabaw.
Hindi, wag. Ikaw, kung ano yung version mo, yun ang kakainin namin. Diba? Ate Rose, ano? Diba?
Po.
Okay sa'yo? At ikaw, anong favorite mo sa adobo?
Opo, sir.
May sabaw or mamantika din?
Parehas po, sir, basta masarap po.
Ayan. Naku, Rolly. Sabi ni Ate Rose, masarap, masarap. Malalaman natin mamaya kung paano mag-adobo, kung masarap ang luto ni Rolly. <laughs> Rolly, ano piniprepare mo?
Kalamansi, kuya.
Ano, naglalagay, naglalagay ka ng kalamansi?
Naglalagay din ako ng kalamansi sa adobo.
Oh, pero may suka, wala na.
Pwede ko magsuka, pwede din hindi. Pero may mga iba kasi na ayaw nila yung... Ako, personally, hindi ako fan ng yung talag, nalalasahan ko yung suka sa adobo.
Ah, so ang so hindi ka naglalagay ng kalamansi, to ay ng suka, toyo at tapos kalamansi lang.
Kalamansi.
Ay, sarap.
Kasi pampaasim, pampaasim.
Sige, sige, tikman natin mamaya yan. Interesting. Bango! Nangangamoy na. Ano na, Rolly? Kumusta na ang ating adobo?
Ayan, kuya, tinola na.
Tinola na.
<laughs> Hindi, nagmantika na siya.
Noon?
Mantika na yan actually.
Mantika na nga yan. Ano ilalagay mo?
So, ngayon maglalagay na tayo ng select soy sauce.
Ay. Ang ating paboritong select soy sauce. Napakasarap sa adobo. Paano may mo? Select, select user ka.
Select, kasi meron Puregold malapit sa amin, kuya, sa probinsya.
Nakabili ka sa Pure Gold.
Naka, meron pala sa Puregold. So, sa, mag, sa naghahanap ng select soy sauce, meron po sa Puregold.
Yan. Sige, maglalagay na siya ng toyo. Mm. Sa atin na kami kumain, Rolly.
Ano na talaga to, merienda?
Merienda na. Bango. Mm. So, ito na nga mga HubbyBees. Ginagawa din ng aming door for today. Pinapalitan natin ng door, doorknob, no, ute?
Smart lock po.
Smart lock. Ayan, sabi ni Ute. Pinalitan namin ng smart lock. Mas maganda. Di ba? Pwede daw sa phone. Tama ba, Ute?
Yes.
Pwede sa phone. Bongga. Intelligent smart lock.
Bango na! Last na. Kalamansi.
Oo, kuya. Lagyan.
Ay, grabe mukhang masarap.
Lagyan natin yung kalamansi, kuya.
Itsura pa lang. So, last mo nilalagay ang kalamansi.
Last na, kuya, para malasahan, pa kasi naluluto ito yung nawawala yung lasa.
Ang ganda ng pagkakaluto, oh. Mm. Nakakagutom! Oh, feeling ko tataw ang ating kanin natin, Ros. Gutom ka na?
Opo, sir. Yeah, da- dalawang rice cooker po yan, sir, para may extra.
Diba? Niluto mo? Oh my God. Ito na yung ating adobo.
Ano, kuya, natatawa ka sa...
Kakain na tayo. Pero Ate Rose, bago ang lahat, kumuha ko ng kanin kasi sasairin ko tong yan. Sinasaid ko talaga yan kasi andyan oh, may mga flavor-flavor. Sayang yung sabaw. Andyan yung mga flavors. Yan yung ginagawa ko, Rolly. Kinaka kinakayod ko yung pinaglutuan ng adobo, yung kanin.
Sarap niyan. Talagang mapapakamay ka niyan, kuya.
Tama, magkakamay tayo for today's video. Um, yan, kain na tayo. Let's go! That's it na. Come on. Ronnie, Ate Rose. Okay, kumain ka muna. No. Kumain ka muna dito. Mia, meron ka tayo. Kumain ka muna dito. Hinga ka muna. Let's go. Kain tayo. Kain muna tayo. Let's go, let's go. Kain ka muna dito, Ate. Ate Rose, tara na, kain tayo.
Opo, sir.
Sino hindi wala pa nag-inventory pa yun.
Wala pa po.
<laughs> Kuha na dyan. Kain na tayo. At hindi ako gagamit ng kutsara, tinidor, ma'am.
Ang sarap niyan magkakamay.
Magkakamay tayo for today's video. O, te, kumain ka na dyan. Thank you, Rolly, for cooking. Ma'am, kain na. Ate Rose, pagkalagay mo ng yelo, kumain ka na dito, ha? Okay. Meron tayong garlic rice at saka meron tayong plain na white rice. Pero sa akin, yung kinadkad ko yung flavor sa kawali.
Kuya, phone na po kayo.
Titikman na natin ang luto ni Rolly. At masarap ang adobo kapag nakakamay.
Nakakamay din si Rolly.
Mm. Mm.
Sa pogi niya nagkakamay, di ba?
Mm, sarap.
Hindi maarte si Rolly.
Mm. Sarap.
Masarap, te.
Okay, approve. Sarap. Luto ni Rolly to. Sarap. Ate Rose, kain tayo.
Sarap.
Mm. Sarap. Grabe. Yum.
Walang eme?
Tikman mo.
Walang O A?
Kumain ka na. Walang okay, walang eme. Kumain ka, tikman mo.
Kiss na muna.
Lah. Ang sarap. Grabe.
Masarap pa to.
Ay. Ay.
Attitude, attitude.
Attitude problem.
Ang dami mantika!
Yes, mamantika talaga siya.
Manok yan, kuya. Hindi yan mantika mo.
Mantika ng manok yan.
Oo nga, kaya nilalagay dapat sa kanin.
Chicken oil.
Ate Rose,
Yes. Ate Rose, kain na.
tikman na natin.
Tikman mo na masasabi mo sa luto ni Rolly.
Kailangan ko ba sabihin masarap?
Kailangan.
Dapat honest lang.
<laughs> Sige, honest dapat ah.
Honest.
Kung hindi masarap o may kulang, pwede ko naman kinakabahan yung boto.
<laughs> Ano lasa?
It's perfect.
Sarap, diba?
Mm.
Yummy. As in, mapaparami ang rice.
Masarap.
Ate Rose, tikman mo na. Ano lasa?
Naku, kaloka, mapaparami na naman ako ng kanin nito.
Sure na. Ako din nga eh. Oh. Sarap magkamay.
Sabi niya, Ate Rose, masarap po.
Ah, paano Ate Rose? Yung ano?
Masarap po, sir.
Ate Rose, turuan kita paano maging O A.
Ayan.
Masarap, sir! Ganun, ulitin mo.
<laughs>
Ang sarap-sarap talaga! Ganun. <laughs> Okay, one, ready, get set, action!
Ano?
Ang sarap-sarap po, sir.
Dapat may ganito, Ate Rose.
Ay, oo.
Oh, grabe talaga, ang sarap! <laughs> Para, for the O A.
O A na. For the O A na talaga.
<laughs>
<laughs>